Hi mga kapatid, ito po si Kiko Estrada at ito po ang Totoy Bato Recap. So nagsimula po ang Totoy Bato sa Pook Paraiso. Sinilang si Totoy ng nanay niyang si Gemma at nung sinilang siya, namatay ang kanyang nanay. Ang tumayong tatay niya si Captain Alan Monte.
Magkakaibigan po kami ni Totoy, Jet at Emerald. Magkababata kaming apat and nagsimula pa lang, bata pa lang ako, naiinggit na ako kay Totoy dahil sa lahat ng meron siya. Kahit na lumaki akong mayaman, napapansin ko ang pag-ibig at pagmamahal at pansin ng tatay ko mas lamang kay Totoy.
Mga bata pa lang sila, nakagisna na o nalaman na nila na magkalaban ang dalawang malalaking pamilya, ang pamilya Castillo at ang pamilya Perez na pinamumunuan ni Don Pedro para sa Perez at si Don Silvio para sa Castillo. Hanggang lumaki sila and eventually nagkaroon ng hidwaan ang magkaibigan na si Dwayne at si Totoy.
Tumagal, pumanaw yung tatay niya, nasunog sa simbahan. Sinisi si Totoy dun sa sunog na yun. So, pinaalis siya sa kanyang bayan, sa kanyang Pook Paraiso na mahal na mahal niya.
Napunta sila sa bagong paraiso kung saan nakilala nila ang iba pang mga tauhan doon ay lumaban ng underground boxing o underground fight. And eventually, nagkaroon sila ng paglalaban ni Dwayne Perez na naging congressman at natalo si Dwayne sa kanilang main event.
Ako, ang buong gusto ko lang is makuha ang pagmamahal ng tatay ko at matalo ko ang pamilyang Castillo. But as you have it, the world works in mysterious ways. Ngayon, magkakampi na kami ng mga Castillo. So, nagsanib puwersa na kami ng mga Castillo para labanan si Totoy.
Bumalik ng Pook Paraiso dahil nalaman niya ang katotohanan. Nalaman niya na anak pala siya ni Don Pedro Perez.
Sa buong akala ko talaga tatay ko si Don Pedro Perez, just to find out na he's not. Father Nico is my real dad. So, wala na akong pakialam sa kanya. So, pinatay ko siya. Pinatay ko siya, pinatay ni Dwayne. <laughs> Pinatay, hindi ako, <laughs> pinatay ni Dwayne.
Kaya nung nawala si Don Pedro, si Totoy Bato na ang pumalit bilang tagapagmana at leader ng mga kayamanan at negosyo ni Don Pedro.
At siyempre alam niyo na na kinuha si Don Pedro sa kanya. Marami pa siyang makikilalang ibang mga karakter sa buhay niya. At sobrang exciting kasi ang daming pwedeng puntahan ng story ni Totoy.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papa.